Mangyaring pakitaas ang kanang kamay. Unawain, isaisip sa diwa at ituring na isang panata sa ating mga kababayan at bayan. Ako
Ako si ROJILYN Q. Bagabaldo na muling nahalal
na nahalal sa katungkulan bilang punong bayan
sa katungkulan bilang
ng Paete, Laguna ay, ay mataimtim na nanunumpa
ng Paete, Laguna ay, ay mataimtim na nanunumpa na tutuparin ko
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking makakayanan
ng buong husay at katapatan sa abot ng aking makakayanan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pa.
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng iba pa.
Pagkaraan ito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod
Pagkaraan ito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas at aking, na aking itataguyod
at ipagtatanggol ang saligang batas
at ipagtatanggol ang saligang batas
na tunay na nananalig
na tunay na nananalig
at tatalima ako dito.
at tatalima ako rito.
Nasusundin ko ang mga batas,
Nasusundin ko ang mga batas,
mga kautosang legal,
mga kautosang legal,
at mga dekretong pinaiiral
at mga dekretong pinaiiral
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas.
At kusa kong babalikatin at pananagutan ito
At kusa kong babalikatin at pananagutan ito
ng walang pasubali o hangaring umiwas.
ng walang pasubali o hangaring umiwas.
Kasuhan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.